Ay, gasakit ang akon balikawang, ang akon likod, gasakit man. Baw, uy, ari man ni si Princess ho? Princess? Princess Badang? <laughs>
Nagasakit bala ang inyo kalawasan? Nagalingin ang ulo kag butod ang tiyan. Gani dali magpamasahe na kamo. Mabatyagan ngunit ang kaepektibo. Magpamasahe na, magpamasahe na. Maging matawhay ang pamatyagan.
Day, diin ka makadto, day?
Sa imo, may gindala ko nga pagkaon.
Ay, abaw, kanami nga bata. Kay ginadal-an na gid si Lolo ya sang pagkaon. Ti ano na nga pagkaon, day, gindala mo kay Lolo mo, Ilyong?
Tinapay kag
Ay, abaw, kanami ba?
Kag tubi.
Abaw, paborito ko na ang tubi kag tinapay. Eh, amo na yung dapat nga inumon sa may mga edad na. Hindi na ta maghali inom gid sing damo nga mga soft drinks. Oo, hindi lang na, ihatag lang na to kay Lolo mo Miloy. Si Toto John Earl, ari man di gali ho, to. Diin ka halin, to?
Naglagaw ko, Lolo Ilyong, sa kompyuteran.
Ay, abaw, ngaa didto ka nagkadto ya haw? Dapat tuon ka kay dali na lang abri klase.
Nag-computer ko to, Lolo Ilyong.
Ay, abaw, kasalawayon gid ya sa imo nga bata ka, no? Ay, tani, sunod ka kay Princess Inday Badang, ho?
Hi, Manong!
Oh, nakakabuot. Eh, tawga si Manong mo.
Kuya, dali na di, may dala ko di nga pagkaon sa inyo nga duwa.
Abaw, te, may ara gali pagkaon, no? Kanami to. Ikaw ya to, may dala ka man nga pagkaon sa akon?
Wala, Papa Ilyong.
Ay, ngaa man haw?
Way ko kwarta, Papa Ilyong.
<laughs> Eh, kita mo, papa nang tawag sa akon, imbis nga lolo. <laughs> Nalipat siya sa script ya. Ay, sige, sige. Dali kamo mga bata, kay makaon kita. Kay birthday man subong ni Lolo nyo Budoy. <laughs>
Emilio, kantahan ta na siya subong sang happy birthday.
Oh, nakantahan ta sa happy birthday.
Happy birthday to you. Pamahaw!
Happy birthday to you. Panyaga. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, ara na. Ara nang motor, nag-abot na. Basi ang imo na na magulang, sugaton niya na kadi.
Wa! Wow, kagahod gid ya!
<laughs>
Daw burot na gid ya! Daw burot lang sang buli na ba?
<laughs>